Well, mga katropa, and welcome to my vlog! Well. For today's video mga katropa, tutok lang at tapusin nyo ang video dahil sasabihin ko at ituturo ko sa inyo kung saan makakapagpa-check up ng libre dito sa General Santos City.
Buhay Marino, Katropang X. Pamilya at Trabaho, Katropang X. I-subscribe nyo na, KaTropangX TV!
Well, last August 16, nakita ko tong post ng isang hospital dito sa Gensan, yung Sarangani Bay Specialist Medical, na may free check-up sila. So sinubukan ko kung totoo nga ba, nag-message ako sa kanila, ayan, at inischedule nila agad ako ng August 22 na pumunta sa kanilang hospital. Well, medyo malapit lang naman to sa amin, kaya ayan na guys, tanaw na siya sa malayo yung hospital. At nandito na nga ako sa harap ng SARMED Medical at nagpa-drop by lang kay tatay dahil na may pupuntahan pa siya. So ayan na guys, lakad na ako papunta sa kanilang entrance, sa reception, para magtanong-tanong at ipakita yung schedule ko for today's check-up. At dahil first time nga natin mga katropa, hindi pala doon yung free check-up, dito pala sa gilid. So tinuro ako kung saan dumaan. Pumunta ako sa likod at ang pinakadulo daw yung lalakarin. Ayan ang background ko ng hospital. So medyo mapapawisan ka ng konti dahil from entrance to dulo, medyo malayo-layo din na lakad. Ayan pala kalaki, ganyan kalaki yung hospital. Bago pa kasi ito kaya mga katropa. Kaya siguro bilang promotion na rin nila, kaya nagpapalibre check up sila dito sa bagong hospital na to. Well mga katropa, dumating na ako sa kanilang receiving area at pinahintay-hintay ako ng saglit dahil may mga nauna pa sa akin na mga magpapa-check up din. At ayan, binigyan nila muna ako ng form para mapilapan ko ng aking mga basic information. At after nun, pinapila nila ako sa kiluhan at kinuha nila yung height ko at ang bigat ko. After din nun, kinuha nila ako ng BP at nag-initial screening na lang din sila about sa mga history ng kalusugan, health, ganyan, habang naghihintay kami sa doktor na magkakandak ng free check-up sa aming mga pasyente. Habang naghihintay mga katropa, napansin ko talaga na bagong-bago talaga yung hospital na to kasi ang daming clinic nila na bakante na wala pang umuupo pa. At ayun na nga, umuupo na kami at naghihintay na tawagin yung aming pangalan. At ayan, nag-iisa-isa na tawag yung in charge na nurse nila. Mga katropa, yung calling time namin dyan is 2 p.m. So before 2 dumating na ako. Pagdating ko may mga ano na siguro 5 na nakalista. At habang pahapon ng pahapon na, padami ng padami na rin, karamihan dyan mga bata. So ayan, tinawag na ako mga katropa.
Elmer? May kasama ka?
Wala.
Maayong hapon, Sir Elmer. Dr.
Good afternoon, Doc.
Navarro po. Oo. What happened?
I-ano ko lang ba, kay itong mga 2 weeks ago, nagtaka ko ba nga doon naghabok ng diri ko ba sa mata diri oh.
A few moments later.
Well, hindi ko na kinunan mga katropa yung pag-uusap namin ng doktor kasi about yun sa mata ko na parang may tumubo na something lang ganon. At ayun na nga, after nun, pinahintay na naman para sa ibibigay nilang reseta at advice. At ayun na mga katropa, bitbit ko na yung reseta na binigay sa akin. So malinaw na free check up lang sila. Pag meron kay kailangan laboratory at bibili na gamot, di na nila sagot yun mga katropa. Free check up lang sila para sa kalinawan ng lahat. At ayun na nga mga katropa, i-like nyo na ang kanilang page at mag-message doon sa SARMED Medical Center at ipopost ko yung pangalan nila matapos nitong video. Naway makatulong ito at maraming maraming salamat sa panonood.
Buhay Marino, Katropang X, Pamilya at Trabaho, Katropang X. I-subscribe nyo na, Katropang X TV!